So guys, ito yung dumper namin. Yan. Si Boss Jobe. Yan. Napakalupit na dumper yan guys. So ganito yumakap ng mahal guys. Sarap. Ganito yumakap ng mahal. Mamahalin. Okay, what's up guys? At yun, it's April 23, 2025 at meron tayong panibagong shooting ngayon guys. Dito tayo ngayon sa bandang San Mateo lang tayo guys. So yun, malapit-lapit lang at ingat sa atin, ride safe yun guys. So papakita ko ulit sa inyo ang ating panibagong setup sa ano natin guys, sa shooting. Oh, may shooting ulit tayo ngayon. Let's go. Buti na lang malapit lang yung location natin guys. So dito lang tayo sa San Mateo. At yun, minomotor lang natin. So itong ano natin guys, itong shooting natin ngayon ay bagong palabas lang to. Kaya konting pasilip lang yung papakita ko sa inyo. So yan guys. At bawal natin ipakita yung buong eksena. So dahil bawal tayo doon. It's restricted. Restricted. So yun guys, dito na tayo sa ano, sa crossing. Patawid na tayo ng San Mateo. Itong dadamot na itong mga sakyan na to eh. Ayan, let's go. Grabe, init sa mga kapwa riders ko dyan. Magbaon kayo lagi ng tubig. Maya't maya inom ng tubig. Sobrang init talaga guys. Lalo na pag traffic. Pag naipit ka sa traffic, napakainit. Grabe. So mamaya sa setup uli natin yung ating ano, gimbal guys. So Ronin RS4 Pro. Yan. Tapos ikakabit natin yung Sony FX3. Oh, napakaganda. Mga ginagamit sa pang mga pelikula talaga yung mga camera ngayon guys. So mamaya i-assist natin guys yung cameraman natin. Aalalayan natin siya, baka mamaya eh, matumba. Mayayari tayo, di ba? So yun, let's go.
Okay, dito na tayo sa Banaba. Pure Gold Banaba. Ganda na rito sa Banaba guys eh. May bagong tayong Jollibee tsaka ano eh. Chowking ba yun? Wait, wait, wait. Hindi ko alam yung ano eh, yung location guys. Basta alam ko dito lang yun. Wait lang, Waze muna tayo, Waze. Okay, so dito to, straight pa tayo dito at kakanan tayo sa pangatlong kanto. Yan. Let's go. Maaga-aga pa naman. Nauna na yung mga kasama ko dun guys eh. Baka nag-breakfast na sila. So dito malapit-lapit na tayo. Dito na, kaliwa na tayo dito. Kanan pala, kaliwa tuloy. Kanan na tayo guys, kanan. Okay, nakarating din sa wakas. Ito na lang.
Ay, kakain sa LM para lang makakain ka ng breakfast. Baka sobra yung sa inyo.
Antonio, sabihin mo. Sabihin, yung mga saksak mo na, may power.
Number 10 pa rin kayo, Mark?
Oo, para sweet.
Ilan yung ano? Ay, pre. Okay na kami ah. Ilan yung...
So guys, ito yung ginagamit na lente guys. Ito. Xeen lens. Tawag dito ay prime lens guys. So kinakabit natin yan dito sa gimbal. Grabe bigat. Ang nakakabit dito ay fx3. Bigat. Paano humawak ng mahal?
May battery na yan.
Ha? Oh. Oo, may ba?
Card yan, sarili.
Oo.
Hindi naman.
So ayan guys, kinakabitan natin sa fx3. Napakaganda. So guys, ito yung dumper namin. Yan. Si Boss Joven. Yan. Napakalupit na dumper yan guys. So ganito yumakap ng mahal guys. Sarap. Ganito yumakap ng mahal. Mamahalin.
Tawag dito guys ay nucleus. Ito ginagamit pang focus guys. Pang focus. Yun. So guys, tapos sa setup natin. Itong ating setup. Tawag dito ay RS4 Ronin, DJI Ronin RS4. Ang gamit natin ay Sony FX3. At ang ating lente ay 24 xeen lens. Yeah. Meron tayong ginagamit na nucleus pang focus. Bigat guys. Sobra. Kung alam niyo lang, sobrang bigat. So yun. That's it. Yan. So yan ang setup natin ngayon guys. Ito, dami natin gamit. Diba? Diba? Yun ang ating ano guys. Yun natin focus puller. Focus puller at cameraman guys. Napakalupit. So yun guys. Ganyan karami ang gamit namin. Oh. Dami. Yan. Diyan nakalagay mga camera, monitor, daming kable nyo, etc. etc. So dito system namin guys. Yan. Sabihin dyan nakapwesto yung mga director. Yan. Ito naman ang aming floor monitor. Dito naman nakatingin yung ating assistant director sa floor monitor. Diba? Yan, itong ating Ronin. Ito ang ating gagamitin mamaya guys. So, i-assist natin yung cameraman guys. Oh.
Mhm. Ay, putang ina.
Yan, tama yan.
Huwag mo kasi pagalitan. Nandyan si John Paul eh.
Ay, sorry.
Tangina. Nandyan si John Paul, pinapagalitan mo ko. Visit ka. Dali lang po! Dali lang!
Hendrik, sa akin nakatapat yan ah.
Tara. Tangina niyo ha.
Yan, nandun lang yung sa system. Ano ka lang.
Ay.
Recording ka na rin?
Atras yan. Up.
Oh, paharap.
Action!
Harap.
Anak ka ng pato!
Rolling! Out!
Out.
Quiet please and 5, 4, 3, 2! Action!
Sabi nila, cinema is a mirror of life, a reflection of our society.
Simula tayo guys. Init.
Amo.
Okay na setup.